Ang pinakamaswerteng araw ngayong March para sa bawat Chinese zodiac sign. Kung pinutol mo ang masiglang ugnayan sa mga toxic na tao at mga kabanata mula sa iyong nakaraan, o humanap ng paraan upang mag-transform na parang phoenix sa isang lugar ng buhay na tumitigil, hayaang gabayan ka ng iyong puso sa paghahanap na ito. Ngayon, tumuon tayo sa pinakamaswerteng araw ng bawat Chinese zodiac sign sa buwan ng Marso. Narito ang pinakamaswerteng araw ng buwan para sa bawat Chinese zodiac sign sa Marso taong dalawang libo't dalawampu't apat. Daga, ang iyong pinakamaswerteng araw ay sa March seventeen. Puro magic ang swerte mo, asahan ang hindi inaasahan dahil ipapakita mo ang anumang nais mo, kahit na ang mga kagustuhang iyon ay tila hindi malamang o katulad ng pagnanasa. Hindi ka dapat mahuli sa isang siklo ng mga toxic na kaisipan o negativity. Ang mga ideya at takot na iyon ay maaaring magpakita din para sa iyo. Ang kulay na dilaw ay tutulong sa iyo na manatiling balanse, at sigurado ang paa sa buwang ito, na magbibigay daan sa iyong makuha ang iyong swerte sa pinakamahusay na paraan na posible. Maaari ka ring kumain ng mas maraming dilaw na prutas at gulay, upang matanggap ang swerte sa iyong panloob na sistema. Ox, ang pinakamaswerteng araw ay sa March twenty-nine, malaking pagbabago ang narito Ox, handa ka na bang umalis sa lumang yugto ng buhay at pumasok sa bago? Magiging maswerte ka ngayong March if you roll with the punches at makibagay sa panahon ng transitional tungo sa bagong normal. Para sa ilan sa inyo, pagpapalain din kayo ng karma para sa inyong pagsusumikap at pagpayag na umunlad, swerte mo rin yan. Para sa iba, ang karma ay magdadala ng patas na paglalaro sa iyong pintuan, lalo na kung mayroon kang nakakalason na presensya sa iyong social circle. Magiging maswerte ang purple para sa iyo ngayong buwan, huwag magsuot o gumamit ng labis nito. Tiger, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa March two at three. Ang swerte mo ay matamis at maganda, hangga't manatili ka sa iyong napiling landas at alisin ang mga negatibong komento ng mga naysayers, magiging maayos ka. Ikaw lang ang makakaalam kung ano ang tama para sa iyo, manatili sa pag-iisip na ito ngayong buwan, at papaboran ka ng swerte sa kabuuan. Kung sa tingin mo ay tinawag ka, ang isang kasiyahang paglalakbay sa ilang magandang lokasyon, ay magdadala sa iyong puso ng maraming kagalakan at swerte, at mas maganda kung isasama mo ang iyong mga mahal sa buhay o kamag-anak. Rabbit, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa March five. Huwag umasa sa swerte sa Marso, depende sa iyong sarili sa halip.
Ang iyong pinakamalaking hamon sa buwang ito ay ang pag-aalis ng pagpapaliban at pagsulong sa tamang landas para sa iyo. Kung matagumpay mong magawa ito at iwaksi ang negatibo o nakakagambalang panggigipit ng mga kasamahan, ikalulugod mong magugulat sa lahat ng mga resultang natatanggap mo. Ang ilan sa inyo ay tiyak na makikinabang sa paggawa ng moon ritual sa susunod na full moon day sa ikadalawamput lima ng Marso, para palakasin ang inyong mga pagsisikap at mag-imbita ng cosmic goodwill sa inyong paraan. Dragon, ang pinakamaswerteng araw ay sa March thirteen. May sinusubukang gawin sa pagitan mo at ng iyong swerte ngayon. Nagmumula ito sa selos dahil tayo ay kasalukuyang nasa Year of the Dragon, at natatakot silang maiwan mo sila sa alabok. Kaya mag-ingat dito at magtiwala sa iyong intuisyon. Ang sobrang pag-asa sa lohika ay magpapabulag sa iyo sa mga senyales na naobserbahan ng iyong intuisyon. Ang swerte mo sa Marso ay nakasalalay dito. Maaari mo bang ibaling muli ang tubig sa iyong pabor? Kung naniniwala ka na kaya mo, gagawin mo, panatilihin ang isang tipak ng jade malapit sa iyo ngayong buwan para sa karagdagang proteksyon. Snake, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa March twenty-four. Ang iyong swerte ay nakasalalay sa iyong pagtitiwala sa iyong sarili at matagumpay na paghihiwalay ng wishful thinking mula sa boses ng iyong intuisyon. Magkaiba sila, at maaaring hindi mo sinasadyang magkamali kung malito mo ang dalawa. Itinatampok din ang panggigipit ng kasamahan bilang negatibong impluwensya para sa iyo ngayong buwan. Haharangan nito ang swerte mula sa pag-aayos sa iyong doorstep, kaya maging mapagmasid at huwag hayaang idirekta ng mga impulses ang iyong mga aksyon. Ang solid gold ay magiging napakaswerte para sa iyo ngayong buwan, magdala lang ng ilan ng hindi halata, o maaari kang makaakit ng maling uri ng atensyon. Horse, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa March twenty-five at dalawampu't anim. I-flip mo ang script sa kanila sa buong buwang ito. Ni hindi nila alam kung ano ang tumama sa kanila, ang swerte mo ngayong Marso. Magsisimula ito sa iyong pamumuhay gaya ng nakasanayan at ginagawa mo ang iyong mga gawain tulad ng karaniwan mong ginagawa. At pagkatapos, out of the blue, bibigyan ka ng swerte ng ideya, pagkakataon, o koneksyon na magpapalipat-lipat sa script at gagawin itong bago. Hindi mo makokontrol ang swerteng ito. Bagaman, kaya maging receptive at ipagpatuloy ang pamumuhay ng iyong pinakamahusay na buhay, at manatili sa iyong mga halaga at prinsipyo, makakatulong sa iyo ang mga clay pot na manatiling grounded sa panahong ito, kaya, kung maaari, magdala ng ilan sa iyong tirahan. Goat, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa ikadalawamput siyam ng Marso. Mukhang kalaban mo ngayong buwan, huwag hayaang masira ng inggit o paghahambing ang iyong isip at pananaw.
Ang swerte mo sa Marso ay nakasalalay sa iyo, kaya kung hahayaan mo ang mga negatibong spiral na kunin ang iyong buhay, hindi mo sinasadyang gamitin ang iyong swerte upang ipakita ang mga maling bagay, ang pag-ground sa iyong sarili sa pamamagitan ng pagmumuni-muni, o isang pang-araw-araw na ritual ng pag-iisip, ay tiyak na makakatulong sa iyong maiwasan ito at mag-imbita ng swerte sa iyong paraan. Dapat kang maniwala sa iyong kakayahang gawin ito ng matagumpay. Monkey, ang pinakamaswerteng araw mo ay sa ikalabinlima ng Marso.
Unggoy, napakakakaiba at espesyal ang swerte mo. Ito ang uri na nagpapalakas sa kakayahan ng isang individual na baguhin ang mundo, sa pamamagitan man ng pag-imbento ng bago, pagdadala ng bagong pagbabago o reforma sa pamamahala, o iba pang hindi kinaugalian na paraan. Tandaan lamang, ang lahat ng itinuturing na tradisyonal o normal ay dating nobela at hindi tradisyonal. Kaya't huwag mahuli sa mga laro ng salita, o masasayang mo ang iyong swerte ngayong buwan.
Rooster, ang pinakamaswerteng araw ay sa ikalabintatlo ng Marso.
Huwag mong hayaang hilahin ka pababa ng takot. Master ang iyong sarili, at ikaw ay master ang mundo, masyadong. Ang swerte mo sa Marso. Hangga't tinatanggap mo ang kasaganaan ng sansinukob, patuloy kang lalakad sa landas na tama para sa iyo ng walang abala. At kung makakaharap mo ang anumang mga naysayer sa daan, iwasan sila. Dapat kang magtiwala sa iyong intuition. Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang tama para sa iyo, hindi ang iba. Diyan naninirahan ang swerte mo.
Dog, ang pinakamaswerteng araw ay sa March twelve, may naghihintay na kosmikong palaisipan para sa iyo ngayong buwan.
Kahit gaano ka pa katanda, itinuturing ka ng maraming tao na bata dahil ang iyong Chinese zodiac sign ay isa sa pinakahuli. Huwag hayaang maging katotohanan ito, ang iyong swerte at kapalaran ay nakasalalay sa iyong paghihiwalay ng edad mula sa karanasan dahil hindi sila iisa at pera, lumalaki kung saan kailangan mong lumaki, at ilagay ang iyong paa sa kung saan kailangan mong ilagay ang iyong paa. Ang kulay berde ay magiging maswerte para sa iyo ngayong buwan.
Pig, ang pinakamaswerteng araw ay sa March eight at Siyam. Baboy, stable at steady ang swerte mo, hangga't patuloy mong ginagampanan ang iyong mga responsibilidad at siguraduhin na ang lahat ay gumagana sa maayos na paraan sa iyong buhay, ikaw ay magiging ginto.
Ang pagsali sa iyong sarili sa negosyo ng ibang tao o mga emosyonal na krisis ay magkakaroon ng negatibong epekto sa iyo sa oras na ito. Kaya't umatras mula sa gayong mga aktibidad na may kasing dami ng kagandahang loob hangga't maaari mong tipunin. Ang kanilang buhay ay kanilang sarili, at ang parehong naaangkop sa iyo. Ang mga grounding exercise ay magiging lubhang kapaki-pakinabang para sa iyo sa oras na ito upang matulungan kang gawin ito.